Ayan oh, may mga nagkakandidato na. <laughs> Mga naka-pink. Ay, hindi natin nakita kasi ayan yung mga ano. Ayan, kaya traffic sa amin. Yan, mga naka-pink. Yan, naglalakad sila. Nangangampanya yan. <laughs> Ayan, sobrang traffic dito sa amin. Ganyan ka-traffic. So, ayan. Hindi na gumagalaw yung mga sasakyan kasi sobrang traffic talaga dito sa amin.
Kung ano si Charon?
<laughs> Hello mga kasari! So ayan, another day, another vlog, another update tayo dito sa ating sari-sari store. So ayan, simula na nga ng kampanya ngayon. Akala ko super mabenta kasi traffic, madaming tao. So kung makikita ninyo ang labas ng tindahan namin is super traffic. So kanina kasi hindi naman masyadong maraming bumibili, namalengke ako, naggrocery ako. Kasi wala na tayong chocolate flavor doon sa ating coffee vendo. And then wala na din tayong Miguelito na stocks. So 7 piraso na lang yun, 7 bote na lang ang natitira. So bumili ako ng 3 kahon ng Miguelito. So yun, kasi simula ngayon ng kampanya, super traffic sa labas. And then akala ko maraming benta kasi madaming taong dumadaan, maraming nangangampanya, pero kabaliktaran pala. So yun, kabaliktaran, ngayon, mahina talaga yung benta ngayon. So hindi ko alam, ngayon lang nangyari na ganito yung benta ko, super baba. Wait lang, may bibili lang ako. So yun, back to our vlog. Yun, mahina talaga yun ngayon. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, pero dahil nga sa matumal ngayong araw na to, nag-grocery na lang ako. Pero mabilis ang grocery. Inabot pa din ako ng 2 hours. Yung balak ko sana is 1 hour lang, pero yung biyahe ko pa lang kasi papunta doon, nag-consume na ako ng half hour. So yun. Kaya, and then sa kahera, syempre madaming pila. So doon tayo natatagalan. Kung maaari nga lang, gusto ko kahon-kahon na yung ating bibilhin. Yung iba, kahon-kahon naman, pero hindi pa rin talaga sapat. So, kailangan talaga natin, gusto ko yung box-box na stocks para limitado yung ating pag-grocery. Kasi kapag nag-grocery tayo, so magsasara na naman tayo ng tindahan. So, sayang yung 2, 3 oras na sana nakabukas yung ating tindahan. At hindi tuloy ako nakakabenta sa mga oras na yan kasi nasa grocery tayo. So, ayun nga, dahil nga nag-grocery tayo, so papakita ko sa inyo yung mga napamili natin ngayong araw na to. So, konti lang naman kasi ang nakadami lang naman ditong presyo is yung alak natin and yung Yung sa coffee vendor natin na chocolate. So, isang box na yung binili ko na baso noon para makatipid and maka-discount. And syempre matagal natin na naka-stocks dyan. Ayan, sana yung ano, chocolate flavor, iba-box ko na rin sana kaso sobrang madami, baka ma-stock sa akin. Pero matagal naman ang expiration noon, pero hindi ko pa din kinuha kasi madami akong bibilhin pa. Alam ko mag-iilang box yun. So baka hindi na magkasya sa aking Pajero. <laughs> Pajero. So yun. Ayan mga kasari, yun napamili natin. So nai-arrange ko na nga pala yan lahat. So yan na lang ang mga natira. Hindi ko pa na-arrange. So yan na lang yung ano. Binabalak ko sana doon na lagyan yan dyan ng ano, lagyan yan dyan ng sabitan ng mga kape. Ayan. Para naman may tinda pa rin dyan. Kasi sayang naman yung space natin. Andyan yung ref, yung freezer, so andyan yung coffee vendor. So, mas maganda ata lagyan yan dyan. <laughs> So, ang pangit na, sorry sa makalat dyan na steel wall, <laughs> tsaka ano, nilagay ko na dyan kasi wala akong mapaglagyan. So, dyan ko muna nilagay. So, balak ko dyan lagyan ng yung mga sabitan ng kape. Kasi yung mga kape natin, secure na secure para sa mga mababait. So, ayan yung mga kape natin dyan. Secure talaga sila dyan. Ayan, maulan ngayon, so hindi masyadong mabenta yung ating mga malamig dyan na soft drinks, yung mga Cobra, Coke. So, hindi siya mabenta ngayon kasi maulan ngayong umaga na to. So, ayan. Kahit madaming dumadaan, hindi masyadong mabenta ngayon kasi nga malamig. So, bumebenta sa atin ngayon yung ating kape. Kaya yung ating coffee vendo. Kaya madami ako dyan. So, kaya bumili ako agad ng ating tsokolate kasi naubusan nga tayo ng tsokolate. So, kinailangan kong magmadali para bumili ng tsokolate kasi mas pinakamabenta sa atin yung tsokolate. So, ayan, para hindi mawala ng stocks, bumili ng marami. Ayoko nang mauubusan pa kasi, ayun.